May kabaong kaming nahukay, pero hindi ito para sa aso. Magandang gabi sa lahat ng solid na tagapakinig ng CreepShadow Stories. Kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at totoong creepy encounters, nasa tamang channel ka. Ako si Lolo Akling. At ngayong gabi, isang libing ang nauwi sa pagkagising ng matagal nang nakabaon. Heto na ang kwento ni Carl at ng nilalang na dapat sana'y hindi na muling nakita. Dear CreepShadow Stories, tawagin niyo na lang po akong Carl. 18 taong gulang, tubong Benguet, at hanggang ngayon, nakatira pa rin ako sa lumang bahay ng lolo ko sa gilid ng bundok. Tahimik dito, presko ang hangin, malamig lalo na sa gabi. Pero ang sabi ng matatanda, tahimik man ang lupa, hindi raw ibig sabihin ay walang kwento ang laman nito. At hindi ko alam kung paano ko ito sisimulan. Pero isang bagay lang ang malinaw sa akin ngayon. Ayoko nang tumapak muli sa likod ng bahay. 2 buwan na ang nakalipas, namatay ang aso kong si Toby. 6 na taon siyang kasama sa buhay namin. Hindi lang siya alaga, pamilya siya. Kasama ko sa lahat. Sa tag-ulan, tag-init. Pati nung nawalan ako ng trabaho, siya lang ang naiwan. Tahimik lang, pero laging nandon. Ang sabi ni Papa, kinagat daw siya ng ahas sa ilalim ng puno ng atis. Nang makita ko ang katawan niya, wala na. Wala na ang matalik kong kaibigan. Lumuhod ako sa lupa. Hindi ko napigilang umiyak. Yung tipong hagulgol na parang bata. Pa, ilibing na natin siya, sabi ko. Sumama si Papa. Bitbit ang pala. Doon sa parte ng likod bahay na matagal nang hindi ginagalaw. May makakapal na damo. May luma raw na balon dati. Pero matagal nang sinara. Doon ko gusto siyang ilibing. Tahimik, malilim. Walang istorbo. Ako ang unang naghukay. Tahimik si Papa sa likod ko. Pero ilang hukay lang, may naramdaman akong matigas. Pa, parang may bato yata rito. Tanggalin mo lang, baka kahoy o ugat lang yan. Tinunod ko. Pinagbuti ko ang hukay. Pero hindi siya kahoy, hindi rin ugat, at siguradong hindi rin bato.
Ang lumitaw, isang kabaong. Puti ang kulay. Wala siyang hawakan. Wala ring takip. Hindi gawa sa kahoy, parang bakal. At ang pinakakakaiba, nakasil. Walang tornilyo, walang bisagra, walang kahit anong palatandaan na pwede itong buksan. Parang sinadyang huwag na kailanman mabuksan. Pa, anong kabaong to? Nakita ko ang itsura ni Papa. Biglang namutla. Parang may naalala. Parang takot. Huwag mo nang galawin yan. Takpan mo na. Ilibing mo si Toby sa mas malalim. Ako na ang bahala dito. Hindi ko na pinilit. Hindi ko pa siya nakitang ganun. Dinagdagan pa namin ang lalim ng hukay. Tinabunan ng lupa. 4 na sako ng semento ang ipinangbuhos namin. Pero hindi natapos doon. Simula noon, tuwing 2:00 ng madaling araw, sabay-sabay ang tahol ng mga aso sa buong barangay. Parang may dumadaan. Hindi tao, hindi motor, parang mabigat. Parang hindi dapat nandun. May tunog din sa ilalim ng bahay namin. Kaluskos, gasgas. Parang mga kuko na kinakalaykay ang kahoy at lupa. Si Papa, tahimik. Hindi na lumalabas kapag gabi. Isang gabi habang naghuhugas ako ng pinggan, napatingin ako sa bintana, sa direksyon ng kinababaunan ni Toby. At doon, may nakita akong babaeng nakaputi. Nakatayo lang, hindi gumagalaw, hindi rin nakatingin sa akin. Pero nakangiti. Walang emosyon, walang galaw. Nang kumurap ako, nawala siya. Pero naiwan ang marka sa putikan. Hubad ang mga paa. Paa ng babae. Kinabukasan, tinanong ko si Lola na dating nakatira rin sa bahay na ito. Ayoko sanang sabihin ang totoo. Pero nagtanong ako, La, may nailibing ba rito noon sa likod ng bahay? Tahimik siya. Tapos, ito lang ang sinabi. Yung dating may-ari ng lupa, may anak na babae. Sabi nila sinumpa raw. Ipinilit isara sa kabaong kahit buhay pa. Hindi kasi umiiyak, hindi natutulog, hindi nagsasalita, pero laging nakangiti. At kung sino man ang madadaan sa kanya, hahawakan niya. At sasabihin, balang araw, gigising din ako. CreepShadow Stories. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong klaseng kabaong ang nahukay namin. Pero isang bagay lang ang tiyak. Hindi na namin ginagalaw ang likod bahay. Kahit kailan. May mga nililibing hindi para kalimutan, kundi para huwag nang bumalik. At minsan, ang mga hindi mo sinasadyang mahukay ay yung mga hindi talaga dapat mahukay.